Maraming bunga to dati. Nakalimutan kong i-video. Pero nung maalala ko, oh, i-video ko pala para sa inyo. So ito, kung paano mamitas ng cactus. Hindi pwedeng diretsong hawakan ng kamay kasi marami siyang tinik na nakakasugat. So, pero malambot naman. May mga spikes tong cactus na kinakailangan tanggalin muna bago kainin. There's the spikes. Kasi nakakasugat yan. Madali namang matanggal ang spikes o tinik. Tubig lang na ganyan, tapos scrub. Tanggal na. Depende sa variety, iba-ibang kulay sila. Itong sa akin, medyo orange. Pero merong pulang-pula din. Meron ding medyo pink lang. May yellow din. Yan ang kakainin.
See there. May mga buto siya na pwede namang lunukin lang. Crunchy. Mm. Good. Delicious.